Mga public servant, hinimok ni Pangulong Bongbong Marcos na gumamit ng digital technology upang mapahusay ang pagsisilbi sa publiko. Umabante sa balita si Abante reporter Eileen Talipi. Eileen.
Abante Radyo Live Report.
Raquel Nelly, hinikayat ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang lahat ng mga lingkod bayan na gumamit ng teknolohiya upang mapahusay ang kanilang pagseserbisyo sa taong bayan. Sinabi ng Pangulo na pagkakataon ito upang mas, mas mapahusay pa ang serbisyo sa pamamagitan ng paggamit ng teknolohiya makaraang saksihan nito sa Malacanang ang paglagda sa Memorandum of Agreement ng Philippine Civil Service Digital Leadership Program sa pagitan ng Civil Service Commission at Private Sector Advisory Council. Sa pamamagitan ng inisyatiba ng gobyerno at pribadong sektor, tatlumpung kinatawan ng C S C ang nakakumpleto na ng kanilang pilot training mula sa Singapore at bumalik ng bansa bitbit ang kanilang natutunang kaalaman sa digital leadership, citizen-centric design thinking at data-driven decision upang makatulong sa im-, na imodernisa ang paghahatid ng serbisyo publiko. Target ng gobyerno na makapag-train o makapaghasa ng hanggang sampung libong civil servants o lingkod bayan hanggang twenty twenty-seven upang makatulong sa digital transformation ng burokrasya. Pinasalamatan ni Pangulong Marcos Junior ang C S C, ang P I S A C at National University Institute of System Science ng Singapore na nagtulong-tulong para magkaroon ng katuparan ang inisyatiba.
Eileen. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Flash, Flash, Report, Report.
Flash report, Cagayan Governor Mamba naglabas ng isang milyong pisong pabuya sa makapagtuturo sa sospek na pumaslang kay Mayor Joel Ruma. Umaabante sa balita si Abante reporter Randy Menor. Randy?
Nag-alok si Cagayan Governor Manuel Mamba ng one million pesos na reward money para sa sino mang makapagtuturo at makapagbibigay ng impormasyon para sa agarang pagkaresto sa mga may kinalaman sa pagpaslang kay Mayor Attorney Joel Ruma ng bayan ng Rizal, Cagayan. Ito ay upang mabigyan ng hustisya ang pagpatay sa isang opisyal ng lalawigan.
Hinikayat ni Governor Mamba ang mga residente na makipagtulungan sa agarang pagkalutas ng kaso at mapanagot ang mga may kinalaman sa nasabing krimen. Wala aniya na puwang ng karahasan sa nasabing lalawigan. Si Mayor Ruma ay binaril habang ito ay nangangampanya sa, kamp- sa, sa kanyang campaign rally sa Barangay Illuru, Rizal, uh, Cagayan noong Miyerkules ng gabi. Nauna rito, kinondena ng Integrated Bar of the Philippines Cagayan at mga opisyal ng lalawigan ang karumal-dumal na krimen. Lumalabas pa sa investigasyon na may natatanggap na banta sa buhay ang nasabing biktima. Ako si Randy Menor ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Randy. Samantala, tatlong daan at animnapu't lugar o animnapu't dalawang lugar isinailalim sa election areas of concern ng COMELEC ayon sa P N P. Umabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Edwin?
Tama ka dyan, Kim. Nasa tatlong daan at animnapu't dalawang lugar sa bansa ang isinailalim sa election areas of concern ayon sa pinakabagong datos ng Philippine National Police. Sa isinagawang press briefing sa Department of Interior and Local Government ngayong umaga, sinabi ni P N P Public Information Office Chief Police Colonel Randolph Tuaño na ang mga nasabing lugar ang pinagtutuunan nila ng pansin dahil sa iba't ibang mga kadahilanan na posibleng makaapekto sa eleksyon. Kasama na rito ang presensya ng guns, goons and gold. Samantala, sinabi ni Tuaño na sa, sa naturang mga lugar, tatlumpu't apat ang pasok sa red category. Kung ikukumpara naman sa nakalipas na eleksyon, mas mababa ang bilang ng areas of concern sa kasalukuyan. Nung kasing May twenty twenty-two election ay naka-, nakapagtala sila ng walong daan at apatnapu't apat na areas of concern at noong May twenty nineteen naman ay siyam na daan at apatnapu't isang lugar ang isinailalim sa areas of concern. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito, dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.